Ngayon, ibababa na namin yung mga kambing. Okay, baba. Uwi na, uwi. Uwi. Uwi na. Banyos. Uwi na, uwi. Uwi. Uwi.
Banyo.
Banyos.
Kakain ko pa ng ano.
Okay, uwi. Okay, uwi. Uwi na sila. Aba, marunong na kayo sumunod, ha? Oh. Ang bango mo, Banyos. Okay, baba, dandahan. Follow the leader. Okay, baba. Baba na. Banyos. Huwag mo nang ano yan. Banyos. Okay, baba. Yan. Psst. Banyos, hindi. Baby pa yan. Yan. Banyos. Baba, baba. Psst. Psst. Baba. Psst. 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 Banyos.
Yung isa lang po yung nakakuan.
Psst. Hilahin mo nga yung si tali ni Banyos. <clears throat> To. Diyos ko, Banyos. Pati ba naman dyan sa bakilid?
Banyo! Ay!
Mm.
Banyo!
Okay, hilahin mo si Banyos. Baba mo yun si Banyos. Ba. Psst. Buang si Banyos. Sige, takutin mo. Wait lang. Ibaba mo lang si Banyos. Na. Ito. Me. Baba mo. Huwag kang masyadong lumapit, Jay.
Me. Baba na.
Takot pa siguro sila bumaba.
Jay, ilay mo nga tong isa, Jay. Para sunod-sunod na sila. Papunta na dyan. Alis yan, Papoy.
Tita, doon na lang po, po, po kaya po kung saan po tayo pupunta po.
Ah, sige. Mm.
At sa puntong ito mga kwatsero ay nag-change strategy kami. Doon na sila dadaan kung saan namin sila pinaakyat kanina. Kasi hindi talaga namin sila mapilit na bumaba dito.
Mm, sige, dito, Jay.
Ay, kuha nga ng pamalo ko.
Wait lang po. Ito lang na po yung line ko po.
Susunod man yan kapag nag-una na. Yan na. Bitaw, Jay. Jay, bitaw mo, Jay.
At dito na nga nagtatapos ang aming masalimuot na pagpapastol mga kwatsero. Hay nako, grabe talaga tong si Banyos.